Ay guys, shout out. Ayan ah, dito magluluto kami ngayon ng pansit uh, pancit bio ni Chef Mateo. Ayan, no. Ah. From Bicol to guys. Ayan, ah, sabi niya ay eh, magluluto daw kayo pa merienda. Ayan, mag-shout mag out ka dyan sa ating mga viewers dyan, no? Oh. Ayan. Uh, shout out sa mga taga Bicol. Ayan, uh, taga Bicol na. daw. Mga, mga taga Bicol dyan, guys. Shout out sa inyo dyan. Ah, mega, mega love shout out sa inyo dyan. O, oh, mga aking mga supporters dyan, no? Oh. Medyo matagal-tagal na kami nakapag-vlog, no? Ngayon lang. So, shout out sa inyo dyan guys, no? Ayan, aming chef. Ayan, oh, magluto kami ng pansit guys, oh. So, inuna mo na yung manok. Ginisa. Ayan. So, nalagyan ng paminta. Ayan, yes, oh. E, nice, oh. Ayan ng kuhan, guys, oh. Ayan nice, ha? Ayan, lagyan na ng kuwan guys, oh. Lagyan na ng tubig. Ayan. Pinakuluan tubig, nilagay na para mabilis. Ayan. pagkatapos gisahin yung manok, paminta, sibuyas, bawang. Yan Very nice, ha? O yan, nilagay na ng toyo, guys, oh. You know, very nice talaga. Sarap. Ayan, tapos, guys, ayan, uh, a... inahalo-halo muna, ha? Ayan, a. very nice, ha? Nor, sure, baka naman. Ayan, Nor. Yan Nor, baka naman, mga Nor dyan. Nor cubes. Ayan, no? Very nice talaga, oh. Tapos, eh, Lagyan na naman ng pamin... ako, ano na yun? Magic sarap. Ayan. Ayan, guys. Nilagyan na naman kwan, na, Pansit. Anong pansit yan? Mat. Pansit bihon. Ayan. Baka naman, pancit pansit bihon dyan. Excellent ha? Very nice, ha? Baka naman, ha? May sponsor kayo dyan, ha? Eh tapos eh inuukay-ukay mo na. Ayan. Yan, pangalawa, pangalawa. Pangalawa. Ayan, pangalawa na yan, guys. Oh. Ayan. Ayan, guys. So, oh. habang uh, pinapakulo siya, eh, inukay-ukay mo siya konti. Ayan, no? Oh. Ayan. Ayan yung pansit bihon, guys. Ayan, sarap yan. Ayan, lagay na natin yung oyster sauce, ha? Ah. Pangpalasa yan, guys. Ayan. Sarap. Very nice yan, ha? Ayan, no? Oh. Oyster sauce, baka naman dyan. Mag-sponsor dyan, ha? Oh, baka naman. Ayan. Ayan, inahalo-halo na, guys. Ayan. Ayan, inahalo-halo na, oh. Very nice talaga, oh. Pinakalas yung gulay. Oo, oh, ayan. Halo-haloin mo nyo lang, guys. Ayan. Sarap to pag may pandesal. Pag merienda namin to, eh. Ayan, sarap. Yan, halu-haluin nyo lang guys Yan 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 Hanggang ma-absorb siya Ayan guys, siyempre hindi mawawala yung vegetable oh. Ayan oh, very nice talaga Inugasan muna guys, siyempre bago ilagay Ayan Ayan si Chef, ayan oh Ay. <laughs> ayan, very nice Lagyan na ng gulay oh Ayan yung mga kwan oh Oh, Oh, 'di ba? Wen, Oh, yan. Hello Halloween, guys. Yan. Op. Ay, guys, oh, Halloween, no. Very nice talaga. Yan. Medyo Oh, yan, alu no. Oh. Oh, alu oh, very nice. Mm. Lu mo na guys, oh. Very nice talaga, oh. Sarap. Ayan. Sarap. Ayan guys, oh. O, ayan, oh, yan, no Paluto na. Oh, di ba? Sarap. Ayan, merenda namin guys ngayon. O, ayan. Mm. Ayan guys, luto na. Ayan guys, oh. kinain na namin. No? Oh? Na. Ayan, oh. Oh, out, oh. Kayda, no? Ayan, oh. Ayan, oh. Happy Ayan,